So, ito yung day one ng one hundred days trading challenge ko. So, bale, bumili na ako ng ano, nag-place na ako ng position sa apat na ano, na potential or mga stocks na mayroong potential ano, momentum play. Ah, minax out ko na rin yung ano, yung capital ko. So, ang natitira na lang nine hundred thirty point nine one pesos. Ah, F N I, ah, Keeper Plus saka S M C yung mga stocks. Then subukan natin tingnan yung ano, yung mga chart ng mga to. Ah, tapos tingnan natin yung reason kung bakit ko sila binili. So mostly ano lang naman to, mga momentum trades, mga ano, mga breakout trades. Tapos papakita ko na lang din kung saan yung mga stop loss level. Sa mga nag-aaral pa lang mag-trade pala, ah, nare-recommend ko tong Investa Virtual Port. Kasi ano yan, good ano to, good, ah, tool to para ma-practice niyo yung, or kumbaga kung meron kayong mga ano, mga gustong i-test or i-backtest or yung mga strategy na ano, na gusto nyong, ah, pag-eksperimentuhan, pwedeng, pwede nyong gamitin yung ano, yung Investa Virtual Port. And para makita nyo kung ano, effective ba talaga yung ano, yung kumbaga yung mga hypothesis na ano, na naiisip nyo tungkol sa ano, mga trading strategy. So, so first, ano muna to? Si Keeper muna. So, since nag-breakout siya dyan, ah, nag-take ako ng opportunity para ano, habulin yung next candle since hindi na, hindi pa naman ano, hindi pa naman siya tumataas ng sobra. Then dito lang ako sa ano, kung mag-work against me yung trade na to, ah, dito ako sa baba mag, ano, mag sa baba ng Darvas or sa baba ng, ng support level niya ako magka-cut loss. Ayun.
Then, plus. Ganun din. Actually, parang, ano nga, parang since yung first day niya is ano, breakout, tapos second day niya is black candle. So, parang nabigyan pa ako ng opportunity na ano, na magkaroon ng, kumbaga para ma-discountan sa price. So, ginrab ko na yung opportunity para ano, pumasok sa trade. Then, kapag ano naman, kapag nag-work naman against me yung trade na to, ah, ika-cut ko na lang siya dito below Darvas. Ganun lang din kagaya nung sa keeper. Then, ah, F N I. Ayan. So, eto naman, ah, yung tira ko naman dito is ano, short naman. Pababa naman siya. So, since pwede naman sa ano, sa Investa yung, ah, shorting. So, tinake ko na lang din yung ano, yung opportunity para mag-short. Then, ganun din yung ano, same lang din yung strategy. Kapag ka nag-work against me, cut na lang ako dito sa ano, resistance level niya ng or sa Darvas or sa taas ng Darvas yung ano. Ika, dyan ko na lang ika-cut yung ano, yung price para ma-save ko yung ano, yung mga natitira ko pang ano, capital dyan. And then S M C. So, itong S M C kasi may recent ano siya, breakout siya eh. Then nakita ko, pwede, pwede pa naman siyang ano yun, pwede pa siyang laruin. Kahit na ilang araw na yung nakakalipas after ng breakout. Since ano naman, parang nagstay pa rin siya dun sa level ng ano, ng breakout niya or breakdown niya. Ah, so medyo makapal yung ano ko, Darvas. Siguro anuin ko na lang, bawasan ko na lang. Siguro dito na lang. Yan. Since, since yan naman yung mga ano, since yan, yan naman yung recent level na ano, na nagstay siya. Ah, diyan ko na lang din i-ano, i-assume yung, ah, yung cut loss level ko. So, shinort ko na lang din siya since ano, ah, downtrending naman siya. So, ginrab ko na yung opportunity para ano, ayan, para suma- sumakay dun sa ano, sa trend niya pababa. So, yun lang. Yun lang yung, yun lang naman yung mga ano, yung mga position ko for now. Ah, kapag ka meron ako or kapag ka meron akong mga tatanggalin dahil hindi na favorable yung position, saka may mga bago akong potential na ano, nakikitang play, uh, doon, doon na lang ulit ako magba-vlog or mag-ano, mag-upload ng update for ano, for trading challenge na to. Since uh, parang hindi naman practical na araw-araw kong gawin yung ano, yung pag-release ng video since kung wala namang ano, kung wala namang significant na move. So para makasave na rin ng ano, ng time. Ganun. So thank you sa panunood. Uh, sa next video na lang ulit. Thank you, bye-bye.